Hello, mga ka-warriors! Kamusta na po kayo? Kamusta ako? Kamusta kayo? <laughs> So ayan, naghiwa po ako ng bawang, sibuyas, kamatis, tapos ay, inano ko na rin po, ginisa ko na rin po. Ano ba naman, nabibisaya na naman ang aking pananalita. Tapos, ayan, syempre, isusunod ko yung kamatis sa paglagay dyan. Tapos, imekos-mekos lang po natin yan. Tinabi ko muna siya. Tapos, ayan, si kamatis muna ang ating igiling-giling dyan sa gitna bago natin ipaghalo-halo silang lahat. <laughs> Hindi ko po alam kung anong luto po yung naimbento ko. Naisipan ko lang po ganyan ang gawing luto. Hindi ko po alam rin sa sarili ko kung ano ang magiging kalabasan niyan sa niluluto ko. Basta, ang gusto ko lang yan ang lulutuin ko. <laughs> Dahil yan ang pumasok sa isip ko. Kumuha nga po ako ng dalawang slice na maliit na pork kay mama. Tapos, ayan, ano ko, tawag doon? Na hiniwa ko siya ng maliit, maliliit, tapos ganyan. Tapos isinama ko na rin siya sa paggisa. Tapos nilagyan ko ng konting asin, tapos ayan, halo-halo ng halo-halo. Haluin po natin siya ng mabuti. So ayan, natuyuan siya dahil wala naman po akong ginamit mantika. Ang ginamit ko pong panggisa kanina ay konting tubig lang na maluto lang yung bawang, sibuyas, kamatis. So ayan, nilagyan ko po siya ng mainit na tubig para mas mabilis kumulo. Tapos nilagyan ko siya ng paprika. Ayan, para mas may lasa. Paprika, asin, yun po yung nilagay ko. Tapos, ano, konting ano lang po, konting Knorr para medyo may konting anghang. Tapos, ayan na po yung kinalabasan niya. So, inamoy ko, amoy adobo. <laughs> May Baguio beans po nga pala yan. Hinaluan ko po pala ng Baguio beans. Pero mga ka-warriors, naubos ko yan, yung niluto yan. Kasi konti lang yung niluto ko. Siguro lang nilagay ko na Baguio beans, mga 5 piraso lang. Tapos, ayan na yung kinalabasan. Grabe, ang sarap. O, di ba? Kasi ako ang nagluto. Kasi kaya masarap. Naubos ko yan siya. Kaya ayan, so ayan, maraming salamat po. Magbabalik ang inyong ka-warrior. So, sana po suportahan niyo po ulit ako. Thank you so much po sa mga nanonood ng aking mga video. So, alam niyo naman po kung bakit hindi po ako nakakapag-upload ng mga video ng mga ilang buwan. Kasi po naoperahan ako sa braso ng aking pistula. So, ayan, nakikita nyo, hindi na po siya maga, okay na. At nagagamit na rin po siya. So, inaantay ko na lang po na matapos para matanggal na rin po yung nasa aking leeg. So, ayan, thank you so much po, lalo na sa mga taong laging nagpe-pray po sa akin tuwing nasa hindi mabuting ang aking pakiramdam. Thank you so much po talaga. So, ayan, sana po panoorin niyo pa rin po ang aking mga video.
Ang tinatawag ko po na Views for a Cause. Sana po naway matulungan niyo po ako para ma-monetize na po ako para po sa aking transplant. Kasi po napag-isipan ko po na mag-undergo na ng transplant kahit na wala pa po akong donor.